Dumating na yung in-order ko galing Tita Rosa. Ito yung in-order ko guys, yung spicy chicken pork adobo, Tita Rosa's Roadhouse Ribs. Sarap. Marami kasi ako guys nabasang reviews dito ng Tita Rosa's Gourmet Foods na sobrang gaganda ng review kaya napa-order kagad ako. And meron din silang pa-free na ganito. Ito muna try ko guys, yung spicy chicken pork adobo. Mm. Wow. Ma-crunchy siya saka spicy. Sarap. Mm. Sarap. Pagka-spicy niya, sobrang sakto lang. Ito naman natin guys yung Roadhouse Ribs ng Tita Rosa. Siyempre, meron din siya kasamang kalabasa. Try muna natin yung ano, kalabasa. Mm. Sarap din. Ayun o. Mm. Sarap. Mm. Sarap. Mm. Oh, look. Mm. Mm. Hi guys, kung gusto niyo matry yung Tita Rosa's Gourmet Foods, ayan, meron din silang Instagram, meron din silang F B page. Kapag bumili ka ng limang meals guys, meron na siyang kasamang free. O diba, magiging ano na yung pagkain. For me guys, ha, super approved sa akin ito. So, bye-bye!